Ah.
Ayan, naluto na po, guys.
Ang lasa. Sarap. Masarap siya.
Luto na po yung adobo.
Masarap.
Ayan. Sarap tong timpla. Nakatimpla na ba?
Mm-mm. Tikman mo.
O, mamaya na ako magtikim. Baka maubos pa yan. Ayan. Kakain na. Sige na. Kuha ka na. Yan, kakain na siya. Kakain na siya sa niluto nilang adobo. Ayan, ang sarap ng taba.
I don't like taba. This one na lang. Iwan ko yung taba. Sayang.
Ayan. Super sarap. May oil, no?
Mm. Dahil sa taba niya.
May, mayroon siyang oil. Ayan, oh. Wow.
Parang maumay tayo nito. Ang daming oil.
Ayan. Ayan.
Sumasabay din yung <laughs> oil. Hindi makuha yun. Oh no. Oh no. Dog. <laughs> Arf. Arf, arf, arf.
Ayan. Bye. Thank you for watching, guys. Go. Takip na. Takip na. Yan.